Mga kaprobinsyano, pupunta kami ngayon sa bundok para bumili ng manok.
Lang.
Oh, hindi pansabong yun ha. Pangkatay lang yun. <laughs> Oh, ikaw muna tayo dyan bago pumunta yung ano.
Hello.
Yan mga kasama ko. Mga ungas yan, mga ungas. Kaya maraming moment, abangan nyo. Oh, mga kaprobinsyano, nandito na kami sa bundok. Ang layo, nahan yung bahay namin, oh. Ayun, oh. Zoom natin. Oh, hindi na susum. Local ang cellphone, local. Ayun, mga puti-puti na yung bahay na namin, yung layo. Layo. Kaya mga kaprobinsyano, pipili na, pipili na sila. Oh, pili na. Alin dyan, Brad? Itong pula to, magkano to?
Ha?
Magkano itong pula na to? Ay, hindi ito isa na to?
Itong gold.
Ay, gold lang.
Itong talisayin baga?
Itong Puti.
Oh, hindi ah, puti yan. Oh, na mga kaprobinsyano, mga kasama natin, oh, pumipili na ng manok, oh.
Session.
Ha? Stay shash? Ano ba? Wag pagsabungin, pang karne lang.
Na ito. Pag walang tao, hindi na porma. Pag may tao, na porma. Tapos suot mo pa.
Yan, oh, mga nakakulong, oh.
Mahal yan.
Social lang bibili namin pang katay, oh. Mga nakakulong, oh. Ayan, oh. Mga kaprobinsyano, maganda bilhin to. Ang laki nito. Siga pati yan, oh. Siga. Galing mo, Nick. Ah, pormado siya, oh. Wow, cute.
Huli yan, Nick. Huli
Ay, huli, huli. Wow, huli. Daw, kaprobinsyano.
Tama,
Laki na.
Bayaran mo kayo, 20.
Laki ah.
Bili mo lang karnan.
Yan, itong pinunta namin dito eh. Si Chinese chicken, oh.
Eh, bili mo
Daw, lagay mo sa kamay.
Ang liit.
Oh, isang kamay lang.
Ang laki lang sa picture.
Gasuntok.
Tagar na.
Gasuntok lang.
Ganay na! Putang ina, kahuli.
Oh, sayang. Hindi ka na. Mahal ang uluhan, huwag kang mamili.
Ang laki ah.
Akin yung walo-walo.
Kaya, ang dami mang puti. Ito man yan.
Find the real,
Akin ito isang tindigan. Yan, akin
find the real me. So let's go. Seize the feeling.
Ay!
'Cause you know it's time for the meaning. Now we show.
We're coming to win it.
Parang natingi oh.
Kaya mga kaprobinsyano, nakakuha na yung aking kasama ng isang manok ah. Merenda muna, merenda.
Wala pa merinda. Ano, talisay ni ko.
Boss, gutom na ka, gutom ka na, boss?
Gutom na.
O, na, ikaw.
Yan yung dinala ko, hindi napalaban.
Ikaw, pinsan. Pinsan, ikaw, pinsan.
Yan yun, oh. Yan yung dinadalan, hindi napalaban baga.
Uy, may social maestro dito ah. Sa amin wala. Social pala dito. Oy, pinsan, nakabili ka na ng ano, pinsan ah.
Puti. Ano po?
Magkano ito lahat?
Ate, ate, ate.
Ate kami na di.
Magkano to?
Alin, lahat?
Ah.
Tara mo ko.
Mahal naman.
Ikaw na, balik tayo
Magaya ko ka ha.
Mahal naman, tapos hindi naman kayo mahal. Uy, bayaran niyo ako, hindi to libre ah.
Pabulay ko ate.
Pala ang hugot talaga dito.
Asan?
Kulang pa ng piso.
Iba ang kobra dito. Sarap. Lasang ko.
Tara mo, tara mo, tara na.
Oh. Oo, ang galing mo naman, di ka lumabas dyan.
Tapos hindi naman, tapos pag may ulam, hindi naman namimigay ng ulam, ano? Pag wala na pa ko na niyo, gano'n.
Ilan yun?
Ayan na, ayan na, pinsan.
Babasahin niya po yan.
Bumasag to sa ulo po.
Ito.
Ito po magandang balita.
<laughs> Hindi kaya. Hindi kaya. Hindi kaya. Pinagbibili to, pinagbibili. Ito mga
Mura lang yan. 1,000 lang po yan, 1,000.
Mga plantito, plantita, oh, nandito na. May pinagbibinta dito. Oh.
Oh, 10,000 po yan.
Plantito, plantita.
Si Linlin October.